Sabi ni Bishop Soc, ang isang pari daw ay tulad ng isang tulay. Siya'y tagapamagitan ng Diyos at ng tao, para ang tao ay makapunta sa Diyos at para ang Diyos ay makilala ng mga tao. Pero nung tayo binyagan, lahat naman tayo nakisalo sa pagkapari ni Kristo. Hindi kailangang ma-ordain bilang pari para magampanan natin ang ating tungkulin na maging tagapamagitan ng ating kapwa sa Diyos. Sa tuwing pinagdadasal natin ang ating kapwa, hindi ba't pinamamagitan natin sila sa Diyos? At sa tuwing ipinapakilala natin ang Diyos sa ating kapwa, hindi ba't pinamamagitan natin ang Diyos sa kanila? Lahat tayo tagapamagitan. Ito ang ating misyon na dapat nating gampanan. Hindi kailangan na maordinan dahil lahat tayo ay binigyan ng karapatan nung tayo'y binyagan. Bakit hindi natin subukan ang maging tagapamagitan ngayon? I-try mo kayang itag or i-mention sa comment section yung mga tao na nais mong ipagdasal sa ating Panginoon. O kaya naman i-share mo ang video na ito para mapakilala mo ang Diyos sa ibang tao sa pamamagitan ng pagninilay na ito. Tandaan, ikaw man ay tagapamagitan.